Naghahanap ba kayo ng masarap na pagkakainan na pangpamilya? Meron dito sa San Juan, Batangas. Isa sa masarap na puntahan ng barkadahan para kumain dito sa San Juan, Batangas ay matatagpuan sa Barangay Buhay na Sapa. At ito ay walang iba kundi ang Kuys Cong Sizzling. Madali lang sila hanapin dahil dyan sila mismo sa crossing ng Buhay na Sapa. Pag nakita nyo itong akasya na ito, pasok lang kayo dahil malawak naman yung parking area. Tapos naroon sila sa loob. Ang pinaka-guide ninyo ay itong itong Angel's Burger at saka of course may puno na akasya. Bago tayo magpatuloy, hingin ko ang inyong pag-follow sa page na ito at subscribe naman sa YouTube. Hindi rin problema ang parking dahil may malawak na lugar para sa mga customers ng mga negosyo na narito at kasama dyan ang Kuys Cong Sizzling. Marami kayong mapagpipilian na tiyak na inyong magugustuhan. Kung abutin naman kayo ng gabi sa daanan at gusto nyong kumain muna bago umuwi ay punta kayo dito dahil hanggang alauna sila ng madaling araw. Nagbubukas sila ng mga alas diyes uh, para sa pananghalian, merienda, hapunan hanggang sa alauna ng madaling araw. Ibig sabihin kung kayo ay nasa biyahe at abutin kayo ng gutom, meron kayong pwedeng pagkainan dito sa Kuys Cong. Sinabi ko na ipinagbawal ng doktor si misis ko ang pork, kaya nagtanong ako ng pwede para sa kanya at may sagot sila dyan.
Bangus sisig po. Tsaka po, pwede rin po sa kanya yung crispy tofu.
Okay.
Manok po. Okay, chicken. Ayun, crispy fried chicken po.
Yun, sige. Kaya nag-order ako ng pwede si misis ko.
Hindi guys, ay tinan eh, nakulo na bulak-bulak pa eh, yung ano.
Halata, baka lang rin.
Chicken nuggets po.
Chicken nuggets daw aring isa.
Pero yun nyo, kapag order kayo ng isa nito, only rice na siya, talaga mabubusog kayo. So, kain tayo, tikman natin. Hmm, eh, masarap. Pero biro. Nag-enjoy nga kami ng pagkain dito sa Kuys Cong Sizzling. Talagang masarap siya, hindi maalat at hindi rin matabang. Malasang malasa. Bisitahin niyo ang Facebook page nila, ang Kuys Cong Sizzling page, at makikita niyo ang hitik ng mga bisita na tumatangkilik sa sumisikat na kainang ito. Kaya kapag nagkita-kita ang mga barkadahan at mga pamilya at naghahanap ng pwedeng pagkainan na talagang masarap ay dito na kayo sa Kuys Cong Sizzling. Lalo ngayong malapit na Pasko na may mga biglaang bisita na darating, dalhin lang sila dito. Kuys Cong Sizzling, ang masarap na kainan dito sa Barangay Buhay na Sapa, San Juan, Batangas.